Na naman si Senator.
Good afternoon!
Uh, Joel Villanueva at si Nelson Manrique, yan, alias mga pugi dyan sa may A N Bakery sa may uh, C B D.
Magandang hapon sa ating lahat. Ang ganda naman dito. Ang ganda ng view. Halina kayo, punta kayo dito sa akin.
Ayan. May kuwang uh, mga uh, alias Pogi, syempre gawa man mga magagayon, ano?
Sa aking bukirin. Guys, itong aking kubo. Sarado, alis kasi ako.
Uh, mga magagayon man ini sina Judith uh, De Los Santos, Cherry Ann uh, Brehilla, Rica Pantaleon, and Charlene Ofenda, mga taga-taxi terminal Magsaysay man niyo.
Mag-aano ako guys, kukuha ako ng mangga.
Yan. Sige.
Yan, ang likod ng aking bahay, puros damo.
Maraming salamat sa pagtuto.
Kasi tatlong buwan akong wala dito sa aking bahay.
Kuya Radya, ako mga Facebook Live. Tapos Radya, ako ma ano na naman sa ito, makikikulitan uh, para sa ating kulitanong, ano?
Ngayon ako nagpunta rito. Ang daming bayabas, oh, walang bunga. Lahat pa, mga bulaklak, oh, ang liliit pa, oh.
Yan, ano ba ang magandang uh, pag-usapan ngayong hapon, ano?
Ganyan, oh.
Uh, Radya na ako mga Facebook Live, tapos ako mananaw na naman ng libreng load, ano?
Uwi ka!
Naisip ko lang, uh, sige, uh, naisip ko na lang, ganito.
Yan, guys, ang aking, ano,
Ano ba sa tingin mo ang sign o senyales na
bahay. Ganyan ang view ng aking bukirin, ng aking,
ano, ah, uh, laki sa layaw ang isang person? Yan. Itong mahilig sa luho, ano?
ganyan, guys.
O itong uh, grabe ang uh, ano, ang uh, uh, luho.
Ang ganda, ang nakaka-relax pag ting, ano, panoorin yung mga ano, palibot ng ano.
Ano sa tingin niyo ang uh,
Mm.
sign o senyales o laki, laki sa layaw?
Yan, marami akong tanim ditong orange. Ayan, ano. Ah, laki na rin sila.
Laki sa layaw, Kuya Pro.
Ito, mayroon, mayroon pa dito. Ayan, oh. Orange. Nagpapadami tayong orange, guys.
Ano,
Para marami tayong makain ng aking mga
F B Live mamaya kapag mas
guava at mangga. Ayan, guys, mangga yan. Tingnan mo, malalaki yung bunga niya, ang aking mga mangga. Oh. Yan yung malalaking ano, mangga. Marami, maraming bunga yan dyan, nakatago lang.
uh,
Yan, hindi pa nag-uumpisa ang aking palayan, oh. Kasi walang ano, walang, kulang yung tubig. Wala kaming ano, sariling patubig. Kaya ganyan guys, ang aking bukirin.